Ang haba pala nitong Mega Dike. Saan ba yung hangganan? Kuya, saan yung hangganan dito? Kuya, pwede magtanong, saan yung hangganan? Grabe, ang sungit naman ito. Ayaw mamansin. Ah, kaya pala. Bawal mamangsing. Sorry. <laughs>
Bounce.
Kamusta mga kayami? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. So for today's episode ay nandito tayo sa Pulong Duwa pa rin ba ito?
May tu-
Ayan, dito tayo sa Barangay Dampalit. Ayan, at ating yung iya, ano, i-feature ang isa sa pinagmamalaking uh, spot ng Malabon City. Ayan, so nagtitrending ito sa mga Facebook at ngayon ay sisilipin natin kung ano meron dito sa Dampalit. So, nakapaglakad na tayo ng mga nasa five minutes na yung nalakad natin at nadaanan natin itong mga kabahayan. Ayan. So, ito naman yung kanilang palaisdaan. Napakaraming ibon dito. Ayan, at meron dito ang tower. Ito yung nagkocontrol ng tubig. Sayang hindi kita yung kabila. Ito yung pinakang dam na naghaharang para hindi ma... kapag lumaki yung tubig, hindi aagos dito. Kasama natin si ano, si Papa D, saka si Aling Maliit. So, pinuntahan nga namin ito kasi nagtitrending ito sa ano, sa Facebook na may mga kainan, maraming mga namamasyal. So far ngayon, wala pang masyadong namamasyal kasi Miyerkules ngayon at hindi holiday. Ayun o. Ang daming namamasyal.
An?
Yeah, so naglalakad na kami. <laughs> Nagtataka kami kasi ano, sa Facebook napakaraming ano dito, napakaraming tao, maraming mga nagbebenta ng mga pagkain. Parang attraction talaga siya.
Kasi napupunta tayo.
Pero expectation versus reality, walang tao. May tao pa ilan-ilan lang. Ayan o.
Paabot ka ng ano.
Yan. So nandito na tayo sa kalagitnaan ng ano, ng
Baka sa dulo dulo pa.
May, may bundok pala doon.
kalsada at hindi natin alam kung ano,
Saan? Ay, ano?
Ayun na bundok.
hindi natin alam kung hanggang kailan yung hangganan nito. <laughs> Hanggang kailan.
Ay, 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 ano yun?
Ah!
Bakit may ano parang bituka? Ayun, no, binabalik-balikan nila. Oh.
So, hindi ko na kailangan magsalita kasi pinapaliwanag na din ano, Papa D. <laughs> Yan oh.
Yes, napaka... Ay!
Wow.
Ay, nakahiga. Oh, ang cute ah.
So, may mga pailan-ilan dito na nag-ano.
Pag hinagis kaya kita dyan, kukunin ka ng mga ibon.
May pailan-ilan dito na mga nagbibisikleta. Ayan. So, nandito na tayo sa kalagitnaan at napakamapayapa. Yung ina-expect namin napakaraming tao ay wala. Pero mas masarap sa pakiramdam yung ganito para nakaka-relax ka. Feeling mo nakabakasyon ka. Tapos yung pakiramdam ko rito, kakaiba. Kasi parang nakarating na ako dito sa panaginip ko or somewhere in my life. Tapos, ang weird kasi sa bandang gitna yung mga ano, may parang pinagbahayan. Ayan no. Parang kaharian ng Encantadia. <laughs> Char. Ayan, naiwan na tayo ni Papa D. So let's go. Maglalakad pa tayo. Sarap sana kung may bike, bisikleta rito or motor kasi walang masyadong tao. Ayan. So nakakita na natin yung ano, yung kaharian ni Cassiopeia. Ayan siya. <laughs> Wow. I like this spot, yung may sipaw liko. So relaxing. Sarap yung init sa katawan kasi hindi malanit. Sarap maging ibon, palipad-lipad lang. Yan, pag sa likod, kung makikita mo yung city, sa nakita. Yun. Wow. Sarap magbike.
A few moments later.
Labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit na habulin ka, kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Dinggin mo ang
Ayan, nakakakita na tayo ng pag-asa. May pagkain na. <laughs> Ayan oh. Saka dumadami na yung tao. Ayan, ang dami nang pumapasok. Ay, mangga. Yan. So, kapag walang, pag walang tayo makita kainan doon, banda ay yari sa atin yung mangga na yan. Manggang may bagoong. So, let's go!
So ayun, meron, ah, nandito na tayo sa bandang kalagitnaan at malapit na malapit na at meron na nga dito mga nag-aayos ng mga paninda. So dito pala sa spot na to talaga yung ano, yung sa mga bilihan ng paninda. Ayun, may mga numbers. Yan, siguro may upahan siguro to. Yan, oh, meron nang nagbebenta ng coffee. Yan. So ang kagandahan nga dito sa ano, sa pwesto na rito, mayroong mga mark. Yan, dito pwedeng may parking. Tapos may mga numbers kung saan ka pwedeng mag-install ng ano, ng food mo or mga paninda mo. So organized din sila. Hindi ka siguro basta-basta dito magdadala lang ng pagkain tapos magbebenta. So naka-organize sila. Sarap. Yan, may mga tao na. Kanina talaga halos walang tao. So nandito na tayo sa bandang kalagitnaan at nandito pala yung mga tao at saka yung mga nagbebenta. Akala natin wala na tayong pag-asa. Imagine, napakahaba ng nilakad natin hanggang doon, parang nakakatamad nang bumalik. <laughs> Yan. Tapos itong spot na to, dito yung pinakang picnic grove nila. Tapos yan, may mababasa ka dyan na parang signage na I love Mega Dike. Ayan. Tapos ang kagandahan dito, may mga nagpi-fishing din, oh. Ayun, oh. May mga nangingisda. Ayun. So maglalakad-lakad pa rin tayo. Tapos pag tinamad na ay kakain naman tayo. So ayun mga kayami, ayon sa na atin na pagtanungan ay tayo pala ay nasa kalagitnaan na ng road na ito. Tapos parang hindi ko alam kung Malabon pa rin yung dulo nun or bandang ano, bandang Bulacan na. <laughs> Bulacan. So nandito na daw tayo sa kalagitnaan na dahil nga na-reach na natin yung kalagitnaan ng ano, ng road na ito ay babalik na tayo. So na, na minadaan na tayo ditong ano, kainan tapos kapihan. So susubukan natin yung ano, yung ano chicken nila na may flavor. Parang medyo nagugutom tayo for so, parang hindi halata. <laughs> Ayan. So ang ganda ng parang ang sarap din naman bumalik kasi habang naglalakad ka, matatanaw mo yung mga ano, yung mga matataas na building ng city. Yan. Parang nasa panaginip lang ako kasi lagi ako nakakapanaginip ng mga ganyan eh, yung may mga matataas na building sa malayo. Ay, doon pala sa may bandang doon, yung dapat sana pupuntahan natin kaso sobrang layo na, sobrang layo pa ata. Saka parang private property siya, yung parang bundok na walang ano, bundok na walang kapuno-puno. Ayan. Kung maririnig din niyo yung ba- sa kabilang banda, sa kabilang banda, yung may mga nag-ano rito, may mga namamangka din pala dito. So tara, let's go!
Much, much, much later.
Hindi yung sauce, no? Ah, ali naman.
Anli rin po.
<laughs> Ayan guys.
Uwi mo na, anli pala eh.
Bawal iuwi hanggang dito lang yan. Tapos, uh, kailangan na natin magguantes. Ayan, magguantes tayo.
Ay, wait.
Anli to, di ba?
Yan na. So, ayun na nga, katatapos lang natin kumain at ano, parang, kani, parang kanina lang ay wala halos tao, pero ngayon, oh, nagulat kami pagbalik namin dito sa kalagitnaan, ang daming tao. Grabe. Sabi nung napa, nang nakainan namin, sa napagtanungan namin, ay ganitong oras pala talaga dumadami yung tao. Tapos, tuwing linggo sobrang dami daw talaga. Yan, dahil Miyerkules ngayon, as of recording time ay hindi pa daw ito yung pinakamaraming tao kasi kokonti pa lang daw to. Yan. So, order tayo dito sa ano, sa Red Coffee, Daily Coffee. Napakasarap, ang ganda ng view. Ang sarap ng upuan. Tapos may ano pa, may pa-background music pa, pero wag sana makapiright. Ayan, ang dami pa nga rin pumupunta. Pag pupunta pala kayo rito, alas kwatro hanggang alas singko, pa, pa, ano, papunta pa lang yung mga tao. Tapos ang dami na rin nagbebenta. So ayun na nga mga kayami, pabalik na tayo sa ating ano, sa ating tahanan, <laughs> sa ating tahanan. So tapos na yung ating pag-explore dito sa Dampalit. So far so ano, so far so good. <laughs> Ang ganda, hindi na sayang yung araw natin sa pagpunta rito, talaga naman nakaka-enjoy. At mga gantong oras pala talaga pumupunta yung mga tao. Yan, kung mapapansin mo, ang dami pa rin mga pumupunta, mga may mga estudyante, mga usually mga nakabike, tsaka mga nakamotor. So maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking vlog. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Thank you so much for watching po.